What is up guys? Andito na tayo ngayon sa bar natin at uh, sa wakas ay nandito rin ang dalawa nating motor, ang G P R two fifty ko at ang ating S R. At ngayon guys ay gagamitin natin ang sound decibel test na binili ko from Lazada, and I believe na ito pa rin yung ginagamit ng official ng L T O, no? So ipaparinig natin o ipapakita pala yung uh, ilan talaga yung decibel na kaya ng mga motor ko. So unfortunately, ang sound dito sa ating video, ang actual sound ay hindi na po natin mai-play kasi naka-copyright kasi yung music dito, ang daming bar kasi dito sa katabi namin na napakaingay, no? So hindi ko pwede naman ding ipa-off ang kanilang music dahil sa ginagawa ko. So ipapakita ko na lang sa iyo ang video, no? So hopefully makakapture natin yung decibel ng ating uh, mga motor, no? So ang uunahin natin ay yung S R. So ito po ay naka full exhaust na naka S C project din na version three, I believe na C R T. So copy from Umotech sa Lazada, no? So search nyo lang guys, Umotech. And yan, ginagawa ko is uh, pinapaandar ko na yung motor, tapos ayan, kung makikita nyo guys, ayan yung decibel niya. Pag na-on idle pa lang guys ay lumagpas na talaga ng one hundred, no? one hundred five, one hundred six, one hundred seven yung reading ng ating S R, no? Sa idle pa lang yan, hindi ko pa na yan binobomba. Pag ibobomba ko yan, aabot yan ng one twenty plus. So almost, uh, one thirty, no? So, pag na full throttle yan at na red line, ayun, sabog yung audio natin yan. So hindi ko na ginagawa kasi andito ako sa bar. So ito na guys, yung next natin, yung G P R, no? <clears throat> Ito pong G P R natin is full exhaust na may power bomb sa gitna, walang resonator din. So sound check, sound check. Tingnan nyo po yung decibel meter ha. Yan, pa-, pailawin natin. Ha. Yung idle po niya is na around ninety-eight, ninety-seven, idle lang po yan. Pero paano pag binubomba natin, lumalagpas pa rin siya ng one hundred thirteen, one hundred fifteen decibels. So technically speaking guys, bawal ang dalawang motor natin sa <clears throat> specs ng, uh, uh, L T O talaga, no? Pero eh, sa kuan nga, big bike immunity, sa ibang L T O is pinapalagpas na nila yung two fifty, no? Kasi two hundred and below lang po yung hindi pwedeng mag, uh, mag ninety-nine decibel. So sa S R naman natin is allowed yan talaga kasi pure big bike immunity talagang binibigay nila. Pag hindi mo lang silang, uh, magrarang-rang-rang-rang sa kanilang harapan, no? So okay lang yan yung S R natin. Ganyan talaga ang tawag sa dito sa Pinas, no, na may big bike immunity guys. So yan, so hopefully another video, uh, gagawan talaga natin ng sound test na totoo, ha. Sige guys, bye bye.